Alam mo ba, may mga tao na likas na may mabuting puso at may mga senyales para malaman mo kung isa ka sa kanila. Pero ang tanong, kilala mo ba kung sino sa paligid mo ang may ganitong katangian? Baka kasama mo lang pala araw-araw. Laging handang tumulong kahit hindi mo hingin. Sila mismo ang lalapit para alamin kung may kailangan kang tulong. Marunong makinig ng buong puso. Hindi lang sila basta nakikinig, kundi iniintindi rin nila ang nararamdaman mo. Kapag may problema ka, hindi ka nila huhusgahan, kundi bibigyan ka nila ng lakas ng loob. Hindi mapanghusga at hindi mapanira. Hindi sila nagkakalat ng chismis at hindi sila naninira ng iba. Para sa kanila, mas mabuting tumahimik kaysa makapanakit ng iba sa pamamagitan ng masasamang salita. Laging nagpapasalamat. Kahit maliit na bagay, pinahahalagahan nila. Halimbawa, kahit simpleng pag-abot mo ng tubig sa kanila, sasabihin nila, "Salamat ha." Marunong magpatawad. Hindi sila nagtatanim ng sama ng loob. Para sa kanila, mas mahalaga ang kapayapaan ng isip kaysa magkimkim ng galit. Sa tingin mo, may kilala kang ganito o baka ikaw mismo may ganitong katangian? Kung nakita mo ang mga senyales na ito sa isang tao, huwag mo silang pakakawalan. Swerte ka dahil hindi lahat ng tao ay may ganitong kabutihan. I-share mo ang video na ito para malaman din ng iba. At kung ikaw mismo may ganitong ugali, i-comment mo ang ang love sa ibaba.